Yan po yung mga kapatid nating mga Badjao na dumayo dito sa ating lugar. Sila dito naninirahan. Ayan ang mga bahay nila. Ganyan yung mga pabahay sa kanila dyan, mga kabunit. Yan. Itong lugar na ito, yan. Ito binibenta pa to. Kaya so may mga kapatid tayo dito ang nakatira na, na yan yung mga katutubo, Badjao. Kung tawagin namin dito, mga Badjao sila. Yan. Yan yung kanilang bahay. Yun po yung mga katutubo natin pinakita ko sa inyo. Sila po yung ating minsan binibigyan ng tulong dyan. Yung sabot kaya lang natin, pero hindi po natin pinakikita na yun sa camera. Kasi ang pagtulong naman natin po eh, hindi naman para ipakita mo sa camera yun. Basta bukal sa loob mo na tumutulong ka. Ganun lang po yun. Alright, so yun mga kabunit. So yun yung pinakita ko sa inyo. Sila po yung mga katutubo, mga kapatid natin Badjao. Kung tawagin nila ay Badjao. Ito naman yung ano, <clears throat> Jerusalem. Yan. Tuwing Abril dito, ganyan, magmamahal na araw, ganito yan. Ang dami. Ayan. Daming tao. Alright, so yun mga kabunit. Magre-remit na tayo. Hindi tayo makapag-video ng maayos kanina. Wala tayong magandang ano, makitang ano, mga content. Basta mako-content ko lang ngayon mga kabunit, eh, yung ano, ah, yung mga kandidato na masusungit at makikisig at masisipag na nangangampanya kahit tag-init, kahit saksakan ng init. Sana po, kung payo ko lang, mga kandidato natin na tumatakbo ngayon, sana kung ano yung kisig at bilasik ninyo sa pangangampanya, sana ganun din sa panunungkulan. Upang sa ganun naman, eh, maipakita nyo sa taong bayan ang inyong dignidad at saka Serbisyo. Yung sabi ng serbisyo ng totoo, walang kinikilingan. Sabi nga, eh, ang, ang pumunta sa panunungkulan, pumunta sa tungkulin, at maglingkod sa taong bayan, ay hindi parang kaning sinusubo lang na kapag napaso sa bibig o sa dila ay iluluwa. Hindi po ganun. Kailangan gampanan ninyo yung inyong tungkulin bilang, bilang politiko, bilang iniluklok ng tao dyan sa mga pwesto ninyo. Sawang-sawa na mga, ang mga taong bayan sa pangako ng mga politikong magaling mangako, pero pagputok ng bola, ala na. Pag nailuklok na sa pwesto, wala na. Wala na yung mga pangakong sinabi. Napako na. Alright, so yun mga kabunit. Ah, uh, di naman sa kaya nasasabi natin ang gano'n, eh, against o ayaw natin sa mga politiko. Hindi po. Totoo lang, eh, talagang hanga naman ako doon sa mga kandidatong ano eh, talagang tapat at nagsiservisyo ng totoo. Kaysa doon sa mga ta mga kandidatong nakaupo lang, wala namang ginagawa. Kawawa naman ang mga taong bayan na nagluklok sa inyo dyan sa pwesto. Yun, mga kabunit, tayo magre-remit na. Yain nang may baho tayong dalawa. Yan yun, buraot yung dalawang yun. Wala. Hindi, hindi na natin sasanayin silang balikan pa. Pag sila'y wala, ikat na yan. Lagi na lang ganyan. Swerte sila at mabait-bait ako ngayon. Pagbibigyan ko sila hanggang bukas.
Pero kung ako'y medyo <laughs> medyo may saltik, nako, patay. Ang naglaso sa kanila. Kaya yun. Kaya ito yung sabungan ng ano ng halang mga kabunit yan. Ito yung sabungan, no. Wala nang nagsasabong. Nalugro na. <laughs> Sabi ngayon ano, natapos na ang maghapon, nalugro. Alright, so mamaya na lang mga kabunit.